Nak, bili ka nga doon ng betchin sa tindahan kila Aling Puring. Bilisan mo. Oh, ito pang bayad, ah. Bili ka na, sige na. Mas, masusunog na to niluluto ko. Humanda ka talaga sa akin. Pag talaga to nasunog, bilisan mo! Oh. Nasaan po yung pabayad? Ah? Eh, sige po ba, wait lang. Aling Puring, pabili daw po. Ay, oo, Mari. Ay, anak ka na to, Chang. Ano yan? Betchin! Ah. Ano bayad mo? Si Mama Betchin. Isa lang po. Ito po bayad. Papabarya ka lang ata. Hintay ka dyan. Ah, sukli mo, candy. May barya ka ba dyan? Wala, wala. Oh. Ay, salamat po. Ma, oh, ito. Oh, ba't may candy? Nasaan sukli? Eh, yan daw yung, wala na daw siyang barya eh. Yan na. Ah, ganun. Ah, teka. Teka lang. Pabili nga ako ng 1 kilo bigas at saka 10 delata. Bili, Mare, ah. O, ito na. Asan bayad? Eh, ano to? Ba't candy? Nasa sukli? Nasaan yung bayad? Di ba pinasukli mo yung ano kay sakristy? Oh. Eh di, pambabayad ko rin sa'yo yan. Pambabayad ko rin sa'yo yan. Ulit ka. Eh, di, ano, pag panukli, pwede. Pero pag babayad sa'yo, bawal. Hindi na sinukli mo kay, ano, pambili ko pa yun ng bigas. Ah, pagbibili ko pa yung bigas eh. Ah. Sige.